Igigisa na po natin ang uh, luya muna guys. Yan.
Masyado malakas ang apoy.
May uh, kwan tayo guys. Sunod na po natin ang bawang guys. Yan, magluluto po tayong pugita. Ayan po, bali ginayat na natin ang ating pugita guys. Ayan.
Lang.
Medyo papupula-pulahin po naman natin guys.
Kukunti na yung dito mo yan. Pag
Ayan po, po tayo. Ayan. Lalagay na po natin ang medyo mapula-pula na. Ayan guys. Adobong pugita. Adobo po natin sa gata yan guys.
Kita. Pasok, pasok. Pwede pa mag-ano, sir? Ay, sabi mo, sir.
Ayan.
Ano sa ano? Kay doktora. Dito sa kabila. Malinis.
Ayan po, mamaya po ibubuhos na natin ang ating gata dyan guys. Yan. Pag medyo iga na po, bubuhos natin. Para ngayon po eh, ayan po mga rekado niya. May Sprite saka oyster sauce guys. Ayan po. Ayan. one forty-five niya ka. Lagyan po natin ng paminta guys. Ayan.
Paminta. Asin. Betchin. <laughs> Magic sarap.
Two minutes na yata yan. One.